Alam mo, Mr. Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko.
Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
Please, dali, dali, order, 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 please.
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Nais ko lamang pong bigyan linaw ang ilang mahalagang bagay para sa ating publiko. Ang paksa ng pagdinig ay ang di umano'y PDEA leaks. Pero sinabi ng mga opisyal ng PDEA na walang ganitong pangyayari. Sinasabi ni Morales, meron daw. Nasaan po ang ebidensya? Isa sa mga natutunan ko sa pag-aaral ng batas ay ang legal maxim that he who alleges has the burden to prove this. Maliban sa mga statement ni Morales, ano pang ebidensya ang pinakita niya? Wala po. Mr. Chair, dinidinig natin ang testimonya ng isang witness na naharap sa mga criminal complaints sa isang lokal na hukuman at kabilang dito ang paglabag sa Article 180 ng Revised Penal Code, ang batas na nagtatakda ng parusa para sa mga tao nagbibigay ng peke o maling testimonya laban sa isang akusado at kasalukuyan itong nakapending sa MTC. Questions?
Sandali lang ha. Sandali lang.
Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 no,
Ay wag naman po ganun.
Alam mo, alam mo, Mr.
Ako po, Your Honor.
Morales, alam mo, Mr.
Hindi, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
Please, dali, dali, order, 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 please, silence.
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Una, Mr. Morales, please do not question Senator Jinggoy dahil trabaho niya yan bilang senador at vice chairman ng committee na magtatanong sa iyo. Pero kung sinasabi mo na nasaktan ka dahil ikaw akusado ka pa lang, siya konbiktado na, tapos pinapalabas na masama ka, well, that's your opinion. Please, kasi insulting yan on the part of this committee. Hindi lang sa person ni Senator Jinggoy, pati ako as chairman, para bang harap-harapan, pinapahiya mo yung committee. Ako, I'm just advising you. Hindi ako galit sa'yo, just giving you a piece of advice. Si Senator Jinggoy ay nagpe-perform ng kanyang mandato as vice chairman of this committee. Kaya expect mo lang rin na magalit siya kung sinabihan mong ganon. And we expect also na Yung opinion mo na gano'n. Pero sana huwag tayo humantong sa personalan dito, ha. Mawawala tayo sa ating objective. Okay?
Yes, Your Honor. Patawarin niyo po ako. Ate, nabigla lang po ako.
Please refrain, refrain from doing those personal one.
Nagpapaliwanag lang po ako.
Mr. Chair, may we ask that the said statements be expunged from the records of this committee?
So, any objection? Hearing none. Comsec, as ordered by the chair, you expunge those statements from the record of these proceedings. So ordered. You want to say something, Senator Jinggoy?
Are we done with the gentlemen, si Mr. Santiago and Mr. Enriquez? Before I proceed with the questioning of ano?
Eh, hindi pa, hindi pa. Ganito, siya muna, tapos pagbigyan ko itong pangalawa kasi silang dalawa nakikita sa video, then afterwards sa kanilang dalawa, itong nasa kabilang linya.
Okay. Sige.
Kung okay lang.